Eto mga kaibigan, na maiksing vlog lang about Harry Roque na ayaw umuwi sa Pilipinas. Kung talagang magaling na abogado si Harry Roque, napakadali naman niyang madedepensahan yung sarili, di ba? At alam mo yon, pag uwi niya dito, harapin din niya yung isa niyang kalaban, si Sal Panelo. <laughs> Di ba? Na hindi na siya kilala mga kaibigan. So, napakadali lang naman sigurong gawin yung pinagagawa ng Kongreso sa kanya. Eh, alam mo, napakagaling naman niyang abogado. Eh, ba't hindi niya magawa, hindi niya masubmit yung papeles na kailangan ng Kongreso? So mga kaibigan, bago natin opinyonan, eh, panoorin nga muna natin tong nakakatawang video ni Harry Roque. Ha? Kung ano yung sinabi niya kay Duterte mga kaibigan.
Best advice you've ever received as a younger you?
And my grandmother would always, she was a Christian, no? So she taught us really the Bible. But it's a sense that fighting for those who have less in life is a duty of all Christians. That it doesn't have to be a matter of political choices, that it is a moral duty because it's in the Bible.
Right. Right.
And she's the only one who taught me that in my life.
And your father was a pastor, right?
My father was a pastor.
What would your father tell the president? What would his advice be to the president?
Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. <laughs> Probably that he'd burn in hell, burn in hell, burn in hell. <laughs> He would tell us that we won't get to heaven because we were not Pentecostals.
Is it easy to speak for our president?
Oh gosh. <laughs>
<laughs> Ayan mga kaibigan, ha? Sabi daw nung <laughs> tatay na pastor ni Harry Roque, eh, masunog sa impyerno si Duterte. <laughs> Ayan mga kaibigan, ha? Talagang hindi natin alam kung bakit <laughs> sinabi ni Harry Roque to. Joke lang siguro ha. Pero mga kaibigan, ito panoorin pa natin tong isang video na to na hindi natin alam kung ito ba eh, alam mo yon, may katotohanan din na tama ba yung ginawa ni Duterte during pandemic.
Ano po ang buhay ng mga Pilipino ngayon?
Well, alam niyo po talaga mahirap. At ang importante naman ay iparating na sa kanilang lahat ay ramdam naman ng Pangulo ang hirap ninyo. At dahil ramdam niya, ginagawa niyang lahat, ginagamit niya yung kaban ng bayan para kahit papano maibsan yung hirap na dulot nitong COVID-19. No? At ang presidente po, no, nung pumutok nga ito, no, 67 days siyang nanatili doon sa kanyang lungga, sa kanyang lungga.
<laughs> So, nung pumutok daw yung COVID ay 67 na days na nandun si Presidente Duterte. Eh, Paano siya nakisalamuha doon sa hirap? Paano siya nakidamay doon sa hirap kung nandun siya sa lungga? <laughs> Di ba? Siyempre, pag nasa lungga ka, eh, alam mo yun, hindi ka makakakilos ng ayos, di ba? Pag nasa lungga ka, ikaw lang nandun, oh. Di ba? Saka hindi pakikiramay yung ginawa ni Duterte. Napakaraming walang makain talaga nung panahon ng COVID, di ba? Talagang dapat gumawa ng paraan, tumakas, di ba? Kumubli, oh. Kasi nga, alam mo yon, walang makakain eh. Talagang walang, alam mo yun, saradong-sarado lahat ang mga bahay, di ba? Nakapadlock. <laughs> Yeah. Oh, ay sa Malacanang, napakadaming pagkain diyan. Umutos lang si Duterte kung ano, eh, makakain niya eh. <laughs> So ayan mga kaibigan, ha, hindi, ano, alam mo yun, hindi kapani-paniwala pinagsasabi nitong si Harry Roque. Pinakamaganda niyan, eh, umuwi siya dito at harapin niya yung Kongreso, di ba? Kasi kung hindi niya gagawin yung pag-uwi, eh, binabalasubas niya, nilalapastangan niya yung Kongreso na siya naman ay dating miyembro, di ba? Yung investigasyon ay bahagi yan ng tungkulin ng Kongreso, di ba? May batas yan, alam na alam niya yon, abogado siya. Eh bakit hindi niya magawa? Napakadali lang naman eh, di ba? Napakadali lang, hindi mo na kailangan ipahamak yung sarili mo. Kung ano man yung pinagsusumite sa'yo, dalhin mong dokumentong yan. <laughs> Financial, kung ano man yan. Oh, di ba? Kailangan ano eh, mapaniwala mo yung tao na legal yung iyong paggawa ng business. Diba? Na hindi siya related sa POGO. Oh. Eh kaso, paano mo nga maipapaliwanag ngayon kung ikaw ay patakas-takas? Mahirap yata yun na nakikipaglaban ka eh, ikaw ay malayo. Di ba? Paliwanag mo yung ano, paglago ng yaman. Oh, napakaliit lang kasi ng ano mo eh, yung Biancham Holdings mo. Di ba? Eh, lumaki ng 67 million, tapos sasabihin mo, nagbenta ng ari-arian kasama yung tiyahin mo. Oh. Di ba? Napaka ano, laking pagdududa yan mga kaibigan. Di ba? Yung pinagmulan ng pondong yan, panggaling, yun nga ang sinusumite sa iyo eh. Pinapasumite yan yung dokumentong yan. Paliwanag mo yan, paglago ng yaman. Di ba? Para hindi maghinala tao sa iyo <laughs> na wala kang aktibidad na sangkot ka sa POGO. Yun lang naman eh. Hindi mo na kailangan mag-apply ng asylum. Oh. Diba? Interest ng publiko na ikaw ay magpaliwanag. Diba? Karapatan ng publiko yan. Kahit pa yan ay privacy mo kasi ano ka eh, tauhang gobyerno ka eh. Diba? Tauhan ka ng gobyerno nung yan ay nangyayari. Oh. Kaya kung ano man yan ay gusto mong takasan, may panlaban sa iyo ang Kongreso eh. Kasi merong, alam mo yun, may mga desisyon ng korte na katulad niya na parang yung privacy ay isang tabi. Diba? Hindi mo matatakasan niya, kaya wag mo nang pahiyain, wag na sanang pahiyain ni Harry Roque yung kanyang sarili. At malamang yan eh, alam mo, talagang i-Interpol din yan. <laughs> Diba? Paulit-ulit, alam mo yung pabalik-balik na lang yung paliwanag niya. Hindi siya, ano, tawag dito, hindi daw siya pugante. Ay, hindi, wala naman nagsasabi sa'yo pugante ka eh. Diba? Hindi ka pa naman sinasabing may kasalanan. Magpaliwanag ka muna. Diba? Yan lang naman ang hinihingi sa kanya mga kaibigan eh. Mga DDS ha, ang hinihingi lang sa kanya ay magpaliwanag. Oh, hindi naman siya sabihin natin ikukulong eh. Diba? Wala naman sinasabing siya ay pugante o takas sa preso o kriminal. Walang gano'n na sinasabi sa kanya. Ang nangyayari nga ngayon eh, talagang nilalapastangan niya yung otoridad ng Kongreso at yung interes ng publiko sa kanya. Oh, wala siyang kailangan gawing pagtakas. Diba? Sabihin natin kung mapapaliwanag niya, wala siyang pananagutan, di ba? Kawalang ano yan, kawalang katapatan niya ang ginagawa niya. Diba? Yung tagong impormasyon na nakita doon sa Pogo Buildings na nandun yung mga dokumento. Ipaliwanag niya yon. Tanggi siya ng tanggi na siya ay abogado ng mga Pogo. Eh ngayon, ano na? Tinakasan na niya. Oh. Diba? Napakasimple mga DDS ha, napakasimple ng hinihingi sa kanyang ano, gawain. Ibigay lang niya yung alam mo yon, yung interest ng publiko tungkol dun sa perang naipon dun sa kanyang bank account. Saan galing yun? Diba? Pag hindi mo kasi talaga naipaliwanag yan, pagtataksil yan ng tiwala ng publiko. Diba? Wala nang ano eh, wala nang, alam mo yun, wala nang kailangan pang palusot, asylum, di ba? Na patawag-tawag pang pugante. Hindi siya tinatawag na pugante. Diba? Walang pagtawag na pugante sa kanya. Nagmumukha na nga lang siyang talagang pugante. <laughs> Nagmumukha lang mga kaibigan, nagmumukha lang ha. Pero talagang wala siyang legal basis na kung siya ay mag-a-asylum, naku wala mga kaibigan. Kailangan kasi talagang ano eh, ipakita niyang mabuti na yung paghingi niya ng asylum ha, ay talagang may politikang persecution na nangyayari sa kanya. Matinding ano yun, pangraranas ha, ng isang pag-uusig, di ba? Actually, maraming ano eh, maraming klase ng persecution, eh, di ba? Yung sa lahi mo, sa relihiyon mo, sa nationality mo, di ba? O kasama ka nung grupo, o basta gano'n, madaming ano yan eh, na tinitingnan ng ICC at ng Netherlands, di ba? So, bago yan kasi ibigay sa kanya, ay dapat matindi yung alegasyon. Matindi yung alegasyon na siya eh, alam mo yon, may operasyon sa kanya. Ang pulis, di ba? <laughs> Ang kongreso na siya ay, alam mo yon, talagang pabagsakin, hiyain, di ba? Ikulong. Eh, kaso wala naman mga kaibigan. <laughs> Di ba? Nung huling araw ng interview niya, ang yabang-yabang niya. Yes, yes, siya ng yes. <laughs> Dadalhin niya yung dokumento sa next hearing. Yun mga kaibigan. Tumakas na, dala yung bank accounts niya. <laughs> Saka yung mga kontrata ng Pogo, dala-dala yan ni Harry Roque para hindi mahuli. <laughs> So ayun, oh, mga pera ni Harry Roque, yari na mga kaibigan. Inuubos na niya pa konti-konti. Diba? Wala naman siyang pinagkakakitaan. Ano ba pinagkakakitaan niya? Oh, diba? Wala namang sabihin natin na yung gobyerno eh nagtataktika sa kanya ng alam mo yung pauwiin siya dito. Eh siya na nga ang pinipilit umuwi eh. Umuwi ka na ng ano. Ikaw na lang, individual ka nang pumunta dito. Wag mo nang daanin, otoridad ka pa nga huhuli sa'yo. Wala na, umuwi ka na lang mag-isa. Yan kasi ang magbibigay sa'yo ng sapat na ano eh, kredibilidad eh, na umuwi ka. Diba? Hindi na kailangan sasabihin mo, anong tawag dito, ikaw ay may standing arrest. Hindi nakakatakot yan mga kaibigan. Diba? Hindi nakakatakot yung contempt. Kung makakapagpaliwanag ka at ikaw naman napakadaldal na tao, ikaw naman eh, alam mo, napakagaling sa English, kayang-kaya mong lahat depensahan, di ba? O, napakadami mong alam sa, alam mo yun, sa mga presidents, di ba? Sa mga desisyon ng korte. Eh nako, mananalo ka Harry Roque. Kaya lang, eh, ano tong ginagawa mo? Diba? Hindi makikialam ang Netherlands diyan sa kaso mo. Kasi alam mo yun, domestic affair yan eh. Internal affair siya ng gobyerno, di ba? Yan yung parang ano eh, alam mo tawag doon na parang usaping ano mo yan, yung internal nga, di ba? Yung sa loob, mga criminal activities, di ba? Yung mga swindling, di ba? Money laundering, yan ang pinakikialaman ng ano eh, ha? Ng Pilipinas. Yan ang ginagawa ng Pilipinas ng aksyon. Pero pag mangingialam dyan yung Netherlands, naku, malabo po mga kaibigan, hindi dyan mabibigyan si Roque ng asylum pagka ganyan yung mga kaso niya. Diba? Tulad yung kaso niya, ano siya eh, parang criminal case yun mga kaibigan eh. Kasi involved ang ano, ang human trafficking, di ba? Money laundering, o mga illegal na dokumento. Oh, siya siguro mga nagnotaryo nun, mga <laughs> kaibigan eh. Kaya nakita nga yung mga dokumento doon sa Pogo Buildings. Oh, 'di ba? Hindi ano yan, hindi na bibigyan ng atensyon ng Netherlands kasi kailangang masagot ni Roque ng makatwiran na yung mga usig sa kanya ng gobyerno. Hindi siya inuusig. 'Di ba? Yung sa kanya usig pero hindi pag-uusig, yun yung paglilinaw lang. Nililinaw ng gobyerno, ano pa, paano mo ba nalikom yan, yung 67 na milyon? Oh. Hindi sabi niya, eh, nagbenta sila ng lupa na ayun, kasama niya yung mga tiyahin na namatay na. <laughs> Hindi na ngayon makakapag-testify. Oh, di ba? Ang galing, di ba? Galing-galing na ano. Ngayon, di ba? Ay nasan nga yung dokumento niyan? Nasaan yung dokumento niyan na nagpapatunay na yung mga patay mong tiyahin kasama sa pagbebenta? Ba, involved sila doon sa bilihan ng lupa. O, na inilagay mo naman yung pera sa Biancham. Yung mga kaibigan, talagang DDS lang ang maniniwala <laughs> sigurado dito. <laughs> Oh. Hindi rin talaga bibigyan ng Netherlands ng ano yan, ng pagkakataon na umusad yung asylum kasi dito sa mga ganyang kaso, eh malamang ano, sasabihin ng Netherlands, eh, naku, kayang-kaya nyo naman yan. Diba? Criminal case lang naman yan. May kakayahan ang Pilipinas na magbigay dyan ng due process, diba? Ng makatarungang paglilitis kay Harry Roque. Kayang-kaya ng Pilipinas yan, yung mga criminal case na yan. Yan due process, nandyan yan sa Pilipinas. Ito lang kay Duterte talaga ang aming, alam mo yun, gagawa ng paraan. Diba? Ito lang ang aming titingnan. Kung talagang si Duterte ay pumatay na maraming tao kasi ito yung specialty namin. Pero pagdating dyan sa mga money laundering at mga peking dokumento, bilihan ng peking lupa, oh, di ba? Yung mga, ano tawag dito? <laughs> Oh, kung ano-ano mga aktibidades na hindi nakasulat sa SALN ni Harry Roque, ay siya. Nako, hindi yan pakikialaman ng ano, mga kaibigan, ng Netherlands. Malabo po yan. Yung kanyang aplikasyon na yan ay malamang ibasura. Iiwas dyan ang Netherlands, mga kaibigan. Iiwas. Kasi yung basihan ng, yun nga, ng Netherlands, eh, wala po.
Wala doon si Harry Roque. Di ba? Hindi yun ano, ang ginagawa na nga ni Harry Roque mga kaibigan, inaabuso niya yung asylum eh, yung proseso ng asylum. Di ba? Tulad nung, di ba, si Roque nga at si Sara Duterte, oh. Sabi, counsel sila ni Duterte. Ay yung pala eh, mamaya aatras, yung pala kinausap lang si Duterte dun sa loob. Pero mga kaibigan, dinadaya nila yung ICC. Di ba? Papanong klaseng mga tao itong mga, alam mo yun, napakagaling sa mga palusutan. Diba? Hindi baga lumagay dun sa legal, dun sa rules, o diba? Eh lahat yan, Sara Duterte, Digong, Roque, eh puro pogo related yan. Tatlong yan eh. Direktang may kinalaman yan. O, lahat yan nakinabang. Diba? Eh sabi ko nga, eh gawain ng mga Duterte yun na kung sila yung gumagawa ng masama, eh binibintang nila sa iba. Saka mga kaibigan, ha, di ba? Ito nga pala si Bato de la Rosa, nasabi ko kahapon, natatakas. O, kita nyo sa balita ngayon mga kaibigan, inaamin ni Bato de la Rosa na siya ay posibleng pagtakas na lang ang gawin. O, sinabi ko kahapon sa vlog ko, di ba? O, natatakas si Ronald de la Rosa pagdating nung warrant. O, di ba? Sabi sa inyo, eh, tatakas yan. <laughs> O, hanggang dito na lang mga kaibigan at sana si Roque umuwi na po at harapin niya yung mukha ni Sal Panelo na pagka nagkaharap yung dalawa. And then tingnan natin kung si Sal Panelo ba eh, ano, kilala ba kita? <laughs> Ayan na mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood at alam niyo kailangan din natin si Roque pag minsan eh, bigyan ng konting alam mo yon, hagupit. Ito eh, iba, isa rin tong talaga nakinabang sa panahon ni Duterte. Marami din tong illegal na napasok. Diba? Marami din, maraming illegal tong sinuportahan mga kaibigan kasi akala nila nagtatalo nga sila ng eleksyon, kung si Sara ay tatakbong presidente, eh sila ay talagang alam mo yon, full power, God mode sila. Kung si Sara Duterte ay nanalo bilang presidente o tumakbong presidente, God mode sila mga kaibigan. Eh nangyari nga, pagkakamali din ni Sara Duterte na siya hindi tumakbong presidente, ayun. Salamat na lang mga kaibigan. <laughs> Salamat sa tadhana at hindi siya tumakbong presidente. Kasi kung tumakbo siyang presidente, itong lahat ng mga ito, Diyos-Diyosan yan mga kaibigan. Si Harry Roque, kay Digong, si Bato, si Bong Go, lahat yan mga kaibigan. Diyos-Diyosan natin yan kung nanalo si Sara Duterte na presidente. Diba? Kung siya'y tumakbo pala mga kaibigan. Diyos-Diyosan natin yan mga yan. Pasalamat na nga lang at hindi natuloy.
Diba? Kaya ayun, pasalamat sa Diyos, di ba? Na yan ay naputol yung Duterte na kapangyarihan. Naputol yung Duterte na pang-aabuso. Diba? Kasi talaga napakadami mga kaibigan. Pamula PhilHealth, pamula doon sa budget ng DPWH, lahat na rin naman mga kaibigan may illegal si Duterte. Diba? May mga pondong hindi rin maipaliwanag na naisiksik sa GAA niya. Oh, diba? Eh, mga DDS lang naman talagang walang impormasyon eh. Oh. Sabihan mo sila, ano bang nagawa ni Duterte? Wala naman maipaliwanag. Diba? Hanggang dito lang mga kaibigan. Maraming salamat po ulit sa ating alam mo yon, panonood at kung ano-ano man eh tayo ay nagtrabaho kasi kaya na-late <laughs> sa pagbablog. O, maraming salamat sa inyo lahat mga kaibigan sa pagsuporta po sa aking maliit na channel. At mag-vlog pa po ulit tayo. Titingnan natin kung ano yung mahahanap natin. <laughs> May ebidensya tayo. Mahirap po yung dakdak ng dakdak. <laughs> So, hanggang sa muli mga kaibigan, pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.